Hello po mga idol. Samahan niyo po ako ngayon po ay mag-install po tayo ng ano tawag nito? Water pump sand filter sa swimming pool, ng swimming pool. Tara, samahan po ninyo ako. Po, lagay natin dito. Yung buhangin po is mayroon siya nakalagay dito na minimum tsaka maximum. Hanggang dito lang yung guhit. Yung buhangin ilalagay. Kung gusto niyo ng minimum lang o kaya sa maximum. O kaya pwede nyo sa kalahati ng minimum saka sa maximum. Ayan po. Lagay lang dyan. Lagay natin yung buhangin. Hindi po ito ordinaryong buhangin, silica sand po ito. Yung ginagamit sa mga pool. Ano, filter. Level po natin ganyan. Kulang pa. Ayan. Balik natin.
Yan. Nasa kalahati lang tayo ng minimum niya sa maximum. Gitnaan lang natin yun. Tapos lagyan natin yung takip. Kailangan linisan niyo yung kanyang rubber. Baka may nakasingit na buhangin. Yan. Tayo. Yan. Ito, tapat na ito dito. Yung pinaka-ibabaw na butas saka dito. Tapos, lagyan na natin ito. Pag nagigipit kayo ng tornilyo is magkabila po. Huwag yung kabila lang muna. Kailangan pantay sila. Pantay itong mukha niya sa kabila.
Okay. Ito maiksi na hose, dito yan. Papunta doon sa base. Ayan na po, mahigpit na siya. Ito, meron siyang letter A dito. Dito din natin ilalagay yung letter A na nandito sa ating pool. Ayan, letter A na yan. Itong hose na to. Ito. Ito. Lagay po natin dito sa letter A. Letter A yan. Ayan. Ayan. Yun. Oh, letter A. Ganyan. Tapos dito naman po sa bandang ibaba, meron siyang nakalagay dito na Letter B. Ito yung letter B niya. Oh. Ayan. So, ang lalagay natin dyan ay itong, dito ang letter B. Ayan. So, ito yan. Ito. Mayroon na po siyang tubig kasi galing na po sa pool. So, lang po natin na. Igi. Ayan. Yan. Tapos ilagay po natin yung kanyang clamp. Yung clamp. Yan. Isa naman dito sa letter A, lagay din natin yung kanyang clamp. Yan. Ayan na po. Nakasit na po tayo. Ngayon, una po natin gagawin ay atin na po siyang isasaksak. Sasaksak ko na po. Yan. Tapos, dito po, mayroon siyang mga selector. Una po natin gagawin ay magbabak.
Magre-reverse po tayo ng tubig, magba-backflow muna tayo para mahugasan yung ating sand filter sa loob. Baka may mga putik-putik pa yan. Kaya dito siya sa backflow. Ayan. Tapos dito yan lalabas yung back tubig. Magbaback siya. Ipihit lang natin dito para hindi naman siya masyadong, ayan. Naka-reverse na po yung takbo ng tubig. Bubuksan po natin dito. Yan lalabas. Palitan natin ito. Ito, pwede itong lagyan ng hose para pag nag backflow kayo, naglinis ng buhangin, dito lalabas yung tubig. Sa drain nyo papuntahin. Ayan na. Iyon na natin. So pumunta. Ayun na. O, kita nyo? Ayan na. Kita mo yung tubig nyo, maputi. Kasi puti yung buhangin eh. Ayan o. Tubig niya maputi. Kasi para yan mahugasan yung buhangin doon. Ayan. Mga ano yan, mga 3 to 5 minutes na nakaganyan para mahugasan na maigi yung buhangin. Yung filter natin na buhangin. Rinse na pala yan. I-off ko muna. Patayin muna natin. Dito muna mauna para mahalukay talaga yung kanyang buhangin. Sa backflow muna. Backflow yan. Yan, backflow yan. Yun kanina rinse yun eh. So, i-on natin. On natin. Ayan. Ayan na. Ayan yung rinse niya. Ay, yung backflow niya. Naglilinis siya ng buhangin sa loob.
Yan yung mga 3 to 5 minutes. So, pause muna tayo. Antayin natin yung 5 minutes, mga idol. So, ayan na mga idol, naka 5 minutes na. Patayin muna natin yung switch. Tapos ilagay natin sa rinse. Ayan. I-on ulit natin yung switch. Ayan, nagre-rinse na siya. Ganyan yon. Kanina nagbaliktad ako. Sorry. Yung backflow muna mauna, tapos yung panghuli yung rinse. Ito mga 1 to 2 minutes lang, okay na. Ayan. Oo, medyo malinaw-linaw na yung tubig. Pwede na siguro yan. Okay na siguro yan. So, patayin natin yung switch. Tapos, ilalagay natin dito sa stop. Ayan. Always yan pag naglilipat kayo, pabalik. Stop. Tapos dito na. Sa original na niya na flow. Okay? So, ayun na. Nagano na, oh. Pumula na yung tubig, oh. Bumukal na, oh. Yan na yan. Maglilinis na yan. Magpipilter na yan. Lilinaw na yung tubig na yan. Okay, mga idol. Nakita nyo? Bumubukal-bukal na yung tubig. Nagpipilter na siya. Ano yan mga idol, okay na. Nalilinis na siya. So, yan lang mga idol. Mga idol, ito palang gates. Meron ditong gates, nakita nyo. Ayan. Ito pala yung gates. Pag halimbawa marumi na yung tubig, ay yung filter na buhangin, hanggang 0.3 ang pinaka-minimum. Pag lumagpas doon, 0.4, 0.5, i-backflow nyo na, lilinisan nyo na yung filter, ay yung buhangin. Okay. Max, minimum, 0.3, okay pa yon. Okay.
Muli, thank you ulit. At maraming salamat. Sana nakatulong kung paano mag-install ng sand filter pump sa inyong mga swimming pool. Okay? Magandang araw at God bless po sa ating lahat. Thank you.